Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, masama ang ating pag-uugali. Malimit ang masama ating pag-uugali. Dagdag na madali tayong magalit, nagtatanim tayo ng sama ng loob, mayabang tayo, naghahari-harian tayo. Alisin natin ang mga masamang katangian ito. Sinabi ng Diyos, ipinangaral ni Jesus, mahalin ang kapwa, mahalin ang mabuti sa iyo, mahalin ang kaaway. Ang gumagawa ng masama sa inyo, ipanalangin ninyo. Huwag niyong gawan ng masama. At higit sa lahat, mahilig tayong magmura, magsalita ng mga hindi ka maganda, manlalait, manghuhusga. Masama ito. Alisin natin ang mga masamang pag-uugaling ito. Halimbawa, mayroon tayong kausap, mayroon tayong ipapagawa. Kailangan matapos ito. Eh, hindi natapos sa usapang araw ang ating pinagawa. Sa halip na magtatanong tayo kung bakit, sa halip na hingi tayo ng paliwanag, hindi pagkaharap na pagkaharap natin ng tao, lalo na kung ang ating tingin ay masyadong mababa sa atin, binumura na natin, nilalait na natin. Mga kagabay, ingatan natin ang ating pagsasalita. Ingatan natin ang ating pagbibigay ng hatol sa kapwa o ang ating pagkagalit sa kapwa, ang ating sama ng loob sa kapwa dahil sa hindi tayo natuwa sa kanya. Iiwasan natin yan.
Lagi nating itatanim sa ating sarili ang magiging mahinahon, maunawain, at magpapapasensya. Halimbawa, may kausap ka, isang kaibigan o isang halimbawa ay mayroon kayong usapan na pupunta kayo sa isang lugar sa ganong oras. Eh, lumampas ang oras, agad tayong nagmumura, agad tayong naglalait. Hindi natin tinatanong kung bakit. May mga pangyayari na yung ating kausap nagkaroon ng biglang problema. Nagkaroon ng biglang hindi maiwasang pangyayari na higit pa ang paghihirap niya kaysa kinikimkim natin ang galit. Agad-agad tayong magsalita ng hindi maganda. Magiging sa mga magulang o magiging sa mga boss, yung mga manager, huwag nating mumurahin ang mababa sa atin. Mga magulang, huwag murahin ang mga anak. Lahat tayo may damdamin na masasaktan. May damdamin at pusong masaktan kung tayo ay laitin, murahin, pagsalitaan ng hindi tama. Kung magbitiw tayo ng salita, lagi nating itanim sa ating isip na sana ang lalabas sa ating mga dila, ang magmula sa ating mga bunganga, ay yung mga salitang naaangkop sa tamang pagkakataon. Mahinahon, hindi mapanghatol, hindi mapangutya, hindi mapanglait. Kaya minsan, mayroong isang pamilya, isang mag-anak, na parang hindi anak at hindi magulang ang ama o ang ina dahil lamang sa mga masasakit na mga salita. Namumura ang anak o namumura ang mga magulang, nagtatanim ng poot at ang sama ng loob ang magulang o ang anak na namumura. Kailangan ilagay natin ang ating mga sarili kung saan tayo. Kung mga magulang tayo, kailangan nakahanda tayo. Nakahanda tayo magpasensya. Masakit na ang isang ama o ang isang ina sigawan pagsabihan ng isang anak. Pero papel ng magulang na magiging mahinahon, magiging maunawain. Katulad ng ating Amang nasa langit. Inuunawa tayo ng Panginoon. Naawa sa atin ang Panginoon. Sa bawat pagkakasala ng tao, mahinahon ang parusa ng Diyos. Dalawang pagkakataon lamang sa banal na aklat na nakikita natin Talagang nagbigay ng kanyang parusa ang Diyos. Una ay ang nangyari sa Sodom and Gomorrah. Pangalawa ay ang nangyayari sa pagbaha noong panahon ni Noah. Ano ang nangyayari sa Sodom at Gomorrah? Nagiging makasalanan ang mga tao. Nilapastangan nila ang Diyos. Gumawa sila ng ayaw ng Diyos. Kaya sinugo ng Diyos ang kanyang propeta. At sinabi, sabihin mo sa mga tao, sabihin mo sa iyong mga kababayan, na tumigil na sila, magbago sila. Kung hindi, parusahan ko sila. Hindi nakikinig ang mga taga Sodom at Gomorrah. Kaya pinulbo ng Diyos ang Sodom at Gomorrah sa pamamagitan ng isang apoy na dumating na pulbo. At ng panahon ni Noah, ano ang ginawa ng Diyos? Inutusan si Noah na dalhin sa arko ang halimbawa, kalapati, per na kalapati, baka, per na baka. Sabi nga, ang pinakamabuti sa lahi nila, ang sabi ng Panginoon kay Noah. At nang matupad ni Noah ang lahat, pinabaha ng Diyos ang lugar nila Noah at patay lahat. Doon natin nakikita kung paano magparusa ang Diyos. Ngunit sa kabila ng lahat, sa kabilang pagkakasala ng ating mga ninuno, inuunawa pa rin tayo ng Diyos. Minahal pa rin tayo ng Diyos. Binigyan pa rin tayo ng pagkakataon sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus, na ipinako at namatay sa krus alang-alang sa ating kaligtasan, alang-alang sa kapatawaran ng ating pagkakasala. Kaya alisin natin sa ating pagkatao ang anumang masamang ugali katulad ng magalitin, mapagmura, masama ang dila, hindi nakikinig, hindi umuunawa. Hindi mahirap o maaring mahirap ang magpakabuti. Totoo yan. Habang gumagawa ka ng kabutihan, lalo kang hinahamon ng Diyos. Kung gaano ka katibay at gaano katatag ang pagtitiwala, paniniwala at paglilingkod mo sa Kanya. Pag malampasan natin ito, atin ang gantimpala, ang walang hanggang kaluwalhatian sa kaharian ng Diyos sa langit.